Hello guys, mayong hapon. So, bintaha gid nang nagikan ta sa wala, no. Kay sa panahon nga wala na po tay kwarta, di ra kay ta kanang mabadli bitaw. Tungod kay nanad man ta sa wala. So karon guys, karong panahon na, karong orasa gusto ta mi matug mall kani oh. Makiglaag man mall ni mga bata. Ang problema kay wa tay kwarta, kay basig manudlog unsay mga pangbaligya atong makita. So ako na lang gi lingaw lang diri guys oh. Diri na ako gisuroy guys oh. So mo ni amo ang gimo karon. Pangpalit sa mall oh. Imbis mall, instead nga mall na ami diri karon oh. Oh, kung gilingaw sa guys oh, kay mura gihapon ng laag sa mall. So wala man tayo makita itong mga pagkaon, mga bingka, ni daghang bingka ri guys oh. Oh, bingka eh. <laughs> Tarang kami tao. Oh, mani guys oh, daw ya pugis eh. So kita nga gikan sa wala, panahon nga wala po tay kwarta, naana na punta kay nag ana naman ta sa una nga wala ta. So, dire na guys oh. Nindot pa sa mall. Dire na maglaglag. So, na mga binuhi diha oh. Dito yung mga tagian na shout out. Dahang isagbot dire. So, preskong hangin na sa bukid. Peaceful sad mong mind. Walay problema nga naon. Eh, angayon ko ning kaluwa siguro guys okay, murag doon nga wakautot. Dunya sa dunyo. Dili dunya, dunyo. So guys oh. Oh, nakalaag sa mall yung mga bata oh. Ang kuya, di mo kuyog. Kay kuha naman siya. Ano siya kaugalingong kalibutan ron. Kitako naman siya. So mabot po ni mga bata, mabot ang panahon. Di na sa di siya modikit. Mientras mo kuyog, kuyogon. Oh. Pila ka tuig ani kaning magulang na sa ani di na sa nimo kuyog para siyang kuya. So dili kasabay sa akong tripping. Oh. Kan man siya kaugalingong kalibutan basta dako na. Oh, mga siya kaugalingong gusto siyang kinabuhi nga mahitabo. So mientras mo kuyog ni sila, kuyog na to. Sa asa ta mo adto mo ikog nako. Pero bahalag maalaan og apo. Basta oh, kani mang buhok kami nakaangin na mo na akong tabunan. Wala na siya kapo sa kuyog ni. Hangak mo na guys. <sighs>
Balik ka tayo, wala may agyanan rin.
So padulong nagpanugdo ng mga langgam ron guys oh. Alas 5 na kapin, hapit na alas 6. So hayag paghapon bisag hapit na alas 6.
Mo lami diri pod i hiking hiking na ko og mabuntag. Kay layo sa usok, layo sa mga kuan, abog. Di pa ka ma-side trip sa sakyanan. So safety ka diri, ang imong kontra baka ra. Nang ayaw gyud suot og pula nga sinina diri pag mulaag ka kay attractive ka na sa mata sa baka ang pula nga sinina or color. Mao na likayan diri kahadlukan og balakon. Pero ang mga sakyanan layo ta sa likado kay layo man sa highway. So ay.
Wala may agyanan diri pa.
Woo. Na guys, oh.
Sabi ako biyag-biyag.
Oh, biyag-biyag lagi daw. So, salamat guys.